Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Wala akong naging masamang intensyon sa pagtira sa asyenda. Lahat ng bagay na may kaugnayan sa'yo, kailanman hindi ko kinainggitan, hindi ko pinagnasaan. Kaya kahit kailan, hindi ko inagaw ang mga pangarap mo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi Ko Inagaw ang Mga Pangarap Mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Totoong mga narinig mo, Divina. Naisip ko kasi kung meron dapat na nagmamalasakit at tumutulong sa inyo ni Manang Gloria rito sa sagingan, ako yun. Saka, sino pa ba ang magtutulungan dito kundi tayo-tayo rin, di ba?
Natutuwa ako sa mga sinasabi mo, Suzette. Nung una pa man na mapunta ako rito sa asyenda, hinangad ko na palagi ka makasama, makakwentuhan.
Well, heto na nga yung moment na yun, Divina. Magmula ngayon, palagi na kitang tutulungan sa mga gawain dito sa plantasyon. Hmm, paano nga ang pagpa-plastic sa mga buwig ng saging? Gustong-gusto ko na talagang matutunan yung ginagawa mo eh.
Madali lang. Ganito, babalutan mo lang ng plastic ang mga buwig. Tapos, tapos na. <laughs> Di ba? Ang dali.
<laughs> Okay, okay, alam ko na. See? Ang dali kong natuto, di ba? At para mas lalo pa akong masanay, ako nang lahat ng magpa-plastic sa natitira pang mga buwig.
Ha? Kakayanin mo ba? Ang dami pa kaya ng mga yan. Sasakit ang likod mo.
Sus! Caring-caring na ng powers ko yung mga yan. Ako pa ba?
Sure ka? Sige.
<laughs>
<laughs> Ikaw na nga ang bahala.
Pati pala sa paglalagay ng mga saging sa karton eh. Tumulong sa'yo si Suzette kagabi, Divina.
Inabot na nga po siya ng hating gabi sa pagtulong, Manang Gloria. Mukhang willing-willy po siya sa itinuturo ko sa kanyang mga gawain dito sa plantasyon.
Pero alam mo ba, duda ako sa biglang pakikipagmabutihan niya sa iyo ni Suzette.
Bakit naman po?
Abay, sa loob ng mahahabang taon na nandito ako sa asyenda, kilalang kilala ko na yan si Suzette. Kahit kailan, hinding-hindi niya tayo magugustuhan. Dahil ang tingin niya sa atin, kaagaw, kalaban. Kaya nga nakapagtatakang bigla na lamang siyang bumait, gaya ng ikinukwento mo.
Eh mukha naman pong sincere siya sa mga sinasabi niya.
Ay, basta mag-iingat ka sa kanya. Huwag kang lubos na magtitiwala sa mga pagkakataong magkasama kayo. Talasan mo ang iyong pakiramdam.
Kung ganun pala, this calls for a celebration. Para sa pagkakasundo-sundo nating lahat dito sa hasyenda.
Yes! Iset na natin ang celebration. Mm, sa linggo?
Sure! Wala akong lakad sa araw na yon. Magpapalitsyon tayo ng baka kay Manong Tino. Oh, Manong Tino, kaya mo pa kayang magtumba ng isang baka?
Oh. Ba, kahit sampu pa, Ernest.
<laughs> Yan ang gusto ko sa'yo. Lahat kaya.
Ha, ako pa.
Ah, uh, Manang Gloria, ikaw nang bahala sa iba pang putahe na lulutuin. Basta yung dati mo nang niluluto kapag may handaan.
Ay, sige Ernest. Ako nang bahala.
Sa desserts, ako nang magluluto. Marami akong alam na recipe na ginagamitan ng saging.
Aba, edi maganda, Divina. Excited na akong dumating ang araw ng linggo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, anong balita?
<laughs> Ano pa? Eh di paniwalang paniwala sila sa arte ko.
Os, napasakay mo sila?
Mm. Ano pa nga ba? <laughs> At sa linggo ah, celebration kuno ng pagkakasundo naming lahat. Punta ka ah.
Ano namang mapapala ko sa araw na yun?
Ano ka ba? Bukod sa mabubusog at malalasing ka, gusto kong masaksihan mo ang biggest surprise ko kay Divina. Dahil yun ang araw na pagsisisihan niya kung bakit napunta pa siya sa hasyenda.
Ang saya-saya tingnan ng mga tauhan ng plantasyon kapag nagkakatipon-tipon, Manang Gloria.
Ay, oo, Ernest. Pinaabot nga nila ang kanilang pasasalamat sa iyo. Sa araw na ito dahil nagtipon-tipon na naman sila kasama ang kanilang pamilya.
Sige po, ah, Manang Gloria. Kayo na pong bahalang magpaabot sa kanila ng aking pasasalamat. May hahanapin lang po akong lumang papeles nung dating buyer nila mama at papa. Gustong i-check nung mga dati nilang purchase order nung nabubuhay pa ang dalawang matanda.
Ay, ay, sige Ernest. Ako nang bahala sa kanila.
Divina, magpahinga kaya muna.
Hmm.
Kanina pa kita nakikitang panay ang asikaso sa pagkain ng mga tao. Hindi ka ba napapagod?
Naku, okay lang ako, Suzette. Huwag mo kong intindihin.
Ay, naku, naku, hindi. Tara, maglakad-lakad tayo dun sa banda dun. Iwan muna natin sila dito.
Aha? Eh, baka hanapin ako ni Manang Gloria.
Ano ka ba? Kayang-kaya ni Manang Gloria ang pag-aasikaso sa mga bisita, kaya tara na!
Saan kaya naitago ng mama at papa yung lumang purchase order ng Banana Flour Company na yun? Nakasalalay raw yung mga magiging bago nilang order para sa launching ng bago nilang produkto. Hmm. Teka, ano to? Birth certificate ito ni Suzette. A- at Marie Suzette pala ang buo niyang pangalan. Ang kanyang mga tunay na magulang, ang nakalagay rito ang kanyang ama, ang namatay na trabahador sa sagingan na si Tomas Navarro. A- a- at ang kanya namang ina, Gloria Navarro ang nakalagay rito. Teka, ito ang buong pangalan ni Manang Gloria.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Bakit, bakit nandito tayo nagpunta, Suzette? Ang taas dito. Nakakalula.
Alam mo, Divina, hindi ka dapat malula eh. Dapat ka pa ngang matuwa dahil lahat ng abot tanaw na lupain ng iyong mga mata sa ibaba, lahat ng yon, makakamkam mo kapag nakuha mo ng ang ganap ang loob ni Ernest.
Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Saka, bakit ginagawa mo ito?
Akala ko ba, maayos na lahat sa ating dalawa?
Huwag ka nga nagtatanga-tangahan! Mula nang tumira ka sa hasyenda, sinira mo ang relasyon namin ni Ernest bilang magkapatid. Inagaw mo ang mga bagay na dapat ay iniukol lang niya para sa akin. Inagaw mo ang aking mga pangarap. Inagaw mo sa akin lahat!
Nagkakamali ka ng iniisip, Suzette. Kailanman, hindi ko hinangad ang mga sinasabi mo. Wala akong naging masamang intensyon sa pagtira sa asyenda. Lahat ng bagay na may kaugnayan sa'yo. Kailanman, hindi ko kinainggitan, hindi ko pinagnasaan. Kaya kahit kailan, hindi ko inagaw mga pangarap mo!
Sinungaling! Hindi mo ako mapapaniwala sa mga sinasabi mo! And sorry ka na lang dahil hindi naman mangyayaring pangarap mong mapasayo ang malawak na lupain ng hasyenda. Dahil kapag itinulak kita sa kinatatayuan mo sa gilid ng bangin, bangkay kang babagsak sa ibaba!
Huwag, Suzette! Nakikiusap ako! Huwag mong gawin na binabalak mo! Huwag! Ah!
Oh, Diyos ko! Ito nga! Ito nga ang birth certificate ni Marie na iniwan ko kay Tomas bago ako magtungo sa Dubai. Ang bilin ko sa kanya, itabi niya ito. Dahil kakailanganin nito ng aming anak sa maraming pagkakataon.
Ito pong sulat na ito ng inyong asawa na may pirma niya. Kasama po ang birth certificate ni Suzette. Sinasabi niya rito na habang nasa ospital siya, bago namatay, dahil sa nangyaring pagsabog sa sagingan, buong puso niyang pinagkakatiwala si Suzette sa pangangalaga nina mama at papa. Nandito rin at nakasulat ang huling bilin niyang sunugin na lang ang kanyang bangkay at isaboy sa dagat.
Oo. Sulat kamay nga ito ni Tomas.
Kung ganon, si Marie na si Suzette din ay ang inyong anak na inakala ninyong namatay sa pagsabog sa plantasyon? Dahil sa mga maling impormasyon na iparating sa inyo nung nasa Dubai kayo.
Oo. Malakas ang kutob ko, Ernest. At Marie ang nakasanayan kong itawag sa kanya. Dahil yon ang unang nakadugtong sa buo niyang pangalan na Marie Suzette.
Hindi pa rin ako makapaniwala sa rebelasyong ito, Manang Gloria. Uh, pero ang mahalaga, natuklasan ninyong buhay pa lang ang inyong anak. At si Suzette nga iyon.
Pero, Paano kung sasabihin sa kanya na ako ang tunay niyang ina? Gayong sa simula pa lang, mainit na ang dugo niya sa akin. Dahil sa pagdidisiplina ko sa kanya na kahit kailan, hindi niya nagustuhan.
Ernest! Gloria! Si Divina!
Ha?
Nakita namin itinutulak ni Suzette sa gilid ng bangin.
Oh, Diyos ko! Ang anak ko! Hindi niya dapat gawin niyo kay Divina!
Tayo na! Kailangan abutan natin si Suzette bago pa niya tuluyang maitulak sa bangin si Divina!
Sa pagkakatuklas ni Manang Gloria na anak pala niya si Suzette, tanggapin naman kaya ng dalagita ang nabunyag na katotohanan? At tuluyan nga kayang maitutulak ni Suzette si Divina sa bangin? Mga nagsiganap: Susan Robles, Stephanie Andriano, Harvey Ehouse, Phil Cruz, Ian Miranda, at si Regine Castillo sa papel na Divina. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Sel Barlam at sa direksyon ni Miss Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling yugto ng kasaysayang ito. Hindi ko inagaw ang mga pangarap mo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.